Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ TV Vlog. Bakit ako ganito? <clears throat> Just because dami kong ginagawa. Grabe. So yun. Makita niyo naman, pakita ko sa inyo kung gaano kakalat. Ayan, nagsimula dyan, nagsimula dito, nagsimula dito. Ang gulo, ang gulo, ang gulo, ang gulo, ang gulo. Hindi ko pa nilalagay yan. At iyon ang lilinisin ko ngayon. So, dahil maraming nagtataka kami, no? Bakit tuwing umaga, may nakikita kaming mga ipis dito, maliliit. As in, alam mo yung siguro mga dalawang, parang mga dalawang, pagdikitin mo yung dalawang butil ng <laughs> butil ng bigas, no? Ganun sila kalalaki. As in talagang mga ganyan pa, mga ganyan. As in talagang lumalabas sila and then nagugulat na lang kami, hindi na naglalakad. Minsan, kailangan mo titignan dito sa floor kung may maapakan ka, no? At minsan naman, katatapos ko lang kumain, no? Pagtingin ko, itong gumagalaw. Pero nakatihaya na siya, no? Nakatihaya na siya. So, kailangan ko tignan kasi ngayon salamin, pag wala akong salamin, hindi ko siya makikita. Parang dumi lang sa paningin ko, parang gano'n. Pero nung nilagay ko salamin ko, parang gumagalaw-galaw pa yung ano. Kasi nakatihaya na siyang gano'n. Tapos gumagalaw-galaw yung ano. Pero hindi na siya, as in talagang parang nangingisay na siya. So, ayun. Naglinis ako dito sa buong ano, buong kusina, no? Mula pa kanina, itong mga to, ayan, nag-ano na siya, nag-okay na. Medyo na ano na siya. Hindi na siya masyadong malagkit ng konti, no? At ito, itong mga to, yan. Inano ko na yan. So, yun naman, yung pupunasan ko naman is yun. Pupunasan ko naman yun. Hindi ko na siya babaklasin kasi nga, hindi laging binabaklas. So, ayun, gagamitin ko, gagamit lang ako ng ganito. Pang ano lang siya. Actually, guys, no? Ang daming kalat. So, kailangan kong <clears throat> magmadali. Kasi nga, alauna na, hindi pa natin yung matatapos ito, no? Siyempre, nagsampay pa. So, kailangan ko nang linisin. Ito, nalinis ko na to. Ito, pasensya na sa aking background. Hindi ko na kailangan tanggalin yan. Akyat kaya ako. Yan. Baka hindi nyo siya makita masyado. Dahil medyo malayo or ganito na. Sige na, ganito na, saglit lang yan. Akyat ako dito. Dito. Kailangan kong humawak mabuti. Ayan, ganyan lang ako maglinis. Hindi ko na kailangan na siyang baklasin, no? Kasi nga, ano siya, Ayan, ganyan lang yan. Nilagyan ko na siya ng zip niya para ano, matanggal yung okay pa naman. Hindi pa naman siya masyadong mamantika, no? Pero kailangan ko siyang tanggalin ng konting ano. Kasi naramdaman ko may grease siyang konti. Ayan. Ayan, ganyanin ko lang siya. Hindi ko na yan siya anuhin. Ganyanin ko lang. Ayan, kasi nga may nakikita ko ano, maliliit dito na mga insekto, lalo na yung mga ipis, no? Ayan, ganyan lang yan. Ayan. Hindi ko na siya babalnawan. Ayan, ganyan lang. Ay, talaga ko. <laughs> Grabe. As in talagang <laughs> tumulo yung ano. Ayan. Kasi pag pinipisil ko yung ano niya, lalabas yung ano niya rito para mag-ano siya. Yan, okay lang yan. Pero hindi naman masyadong maduming madumi, no? So, kailangan ko lang pong anuhin. Para kasi hindi nagkakasumpong ng ano, ng ipis. Kasi siguro dito pumapasok yung ipis. Hindi ko alam kung saan gagaling yung ipis. Maliliit lang siya, maliliit. Grabe. Sobrang perwisyo sa amin. Kaya kailangan kong linisin mabuti, no? Ayan, ganyan. <clears throat> Kaya kailangan kong maglagay na ito. Ganito yung ginagamit ko dito. Ayan. Para hindi lang siya kapitan ng ano, ng ipis dito ba? Ayan. Bali, hindi ko na siya babalnawan. Ganyan na lang siya. Ayan. Punasan ko lang siya ng ano.
Yan, ganyan lang. Hindi ko maintindihan kaya saan nanggagaling yung mga ano eh. Saan nanggagaling yung mga ipis na yan. Hindi namin binubuksan tong bintana na to. Hindi namin binubuksan tong bintana na to. Kasi nga madumi yan dyan sa bintana na ano na yan. Hindi ko yan nililinis yung ano. Yan, ganyan lang siya. And then, ito lang yung pupunasan ko banda. Kasi hindi lagi-lagi na ano, tatanggalin yung exhaust fan na yan. Kasi baka lalong lumuwang, hindi ko maibalik ng tama. Yung ganyan lang siya. Ay, hindi ko pa. Pwede kong tanggalin tong ano lang niya. Ayan. Ayan. Ito lang yung hugasan ko dyan. Kasi naramdaman ko na may manti-mantika siyang konti, no? So, ayun. Saan na yung ano ko dito? Ayun. Mabilis lang, ano, matanggal yung kanyang, ano, manti-mantika pag ito yung ginagamit ko. Yan, para mabawasan yung mantika niya. Actually, malinis pa naman din siya, pero may malagkit akong na-anuhan, kaya hindi ko na dapat tanggalin. Pero yung ano niya, pinakapuno niya, hindi ko na yan tatanggalin kasi nung nakaraan, nahirapan akong tanggalin yan. Nahirapan ako palang ibalik. So, ayun. Ayan, ganyan lang. Pagkatapos ko naman dito sa kusina, kailangan tapusin ko muna ito bago ako pumunta sa kwarto. Kasi ako lang mag-isa ngayon dito. So, general cleaning lang yung ginagawa ko ngayon.
Hindi ako magpapalit ng mga bedsheet ngayon kasi nga last week nagpalit na ako. Siguro sa ibang araw na lang pag may time pa ako. Ayun. No, so sobrang dami ng gawain, no? Hindi talaga matapos-tapos. At ito yung pinakabahala ko rito, no? Yung mga ipis na naglalabasan na maliliit. Yun yung talaga yung main purpose ko. Kaya ako nag-general cleaning dito sa ano. Lahat yan, gilid-gilid na yan, is unti-unti kong tinatanggal, no? Kailangan ko din gumamit ng ganito para mabilis. Mabilis siyang matuyo. Para maibalik ko na. At yan, tapos na yan. Buong ganyan, tapos na. Kasi, hindi ko maintindihan, no, kung saan nanggagaling talaga yung maliliit na ipis na yan. Maliliit. Sobrang liliit niya, guys. Sobrang liliit. Pag ano, kala mo lang is dumi lang siya. Parang ano, kala mo lang alikabok na nagdoble-doble yung alikabok, ganun. Ganun siya. Ganun siya kaliliit. So, sabi ko, ba't dito lang? Dito lang siya nag-aano sa may gilid. Pero minsan nakakita ako ng mga ipis na gumagapang, maliliit lang din naman siya. And dali-dali akong mag ano ng tissue. Babasahin ko, tas dadakmain ko siyang gano'n. Ayun, okay naman na, natatanggal naman siya, hindi naman sila nakakatakbo ng mabilis. Dahil siguro nahihilo sila. At kasi nung nakaraan guys, nag-ano kami dito, nag-fogging kami, no? Nag-fogging kami, nagpausok kami rito sa kusina. So, ayun. Siguro nahihilo sila kaya bigla na lang silang naglalabasan, ano. So, ayun. Kailangan ko nang magmadali para matapos na tong area na to. Mamaya na lang yung floor ka ako. Ayan. Okay na siyang ikabit. Yan, malinis na yung area na to.
Kasi nga guys, yung mantika na umaano dito, hindi talaga yung naano. Siyempre, didikit at didikit yan yung mga mantika na nag-aano dito. So, mahirap. Kaya kailangan ko ng ganyan. Kunti lang naman, hindi siya gaano para naman maging okay siya. Basta konti lang na ganyan, tapos pahid-pahid lang na gano'n is okay na siya. So, ayun. I-share ko lang sa inyo, no? Pero hindi pa rin ako tapos. So, hanggang mamaya na lang. Mamaya ulit. Bye-bye! Ito naman ako sa kabila. Bye-bye!